Mga idol, luto na oh. Hindi na to. Unyok. Ay, aman. Ay, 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 ay. Wow. Yummy, yummy. Oh, nini, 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 mukbang namin nini. Mga idol, yan ang ano, bagong recipe naman. Bagong experiment. Talbos ng ubi. Pray muna tayo. Panginoon, maraming salamat sa binigay mo pagkain ngayong gabi.
Panginoon, maraming salamat sa binigay mong biyaya.
Sana magbigay ng lakas sa aming katawan.
Sa aming sa
Oh. Dito, dito, dito. Init. Anong lasa?
Sarap!
Mm.
Sarap ng pagkaluto mo ah.
Siyempre. Chip cook.
Hindi pa. Ano? Chef cook?
Mm-mm. Yung ano, pwede itong, pwede nito mga idol subukan. Tulad ngayon, buwan ng tag ano, tag sibol ng ube. Marami kayong makikita ganito. Simpleng luto lang to, pero talagang napakayami. Sardinas lang katapat ng talbos ng ube. Hmm. Lasang ano din eh, lasang talbos ng kamote lang. Walang pagkaiba yung ano niya. Kaya nga lang medyo may pangunting pagkalapot yung sabaw nito. Hmm.
Hmm.
Alin masarap yung ano, ito tapos yung talbos ng ano ng mas, mas masarap to, no?
Ito. Opo.
Hmm. Hmm. Hmm, yun.
Yung mga idol, maraming salamat sa ano ninyo pag uh, panood. Sana may natutunan kayo dito. Maraming salamat mga idol.
Nakaulangan ubon kuya.
<laughs> Di si kuya.
Napadukan kaya. Kayo.
Hindi pa nagpaandar.